Magandang bati po at narito muli tayo sa ating susunod na kwento dito sa Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano. Isang naratibong maaring sabihing pamana ng buhay itong panlimang episode na ito sa panlimang season. Ang pamagat natin ngayon ay mga katagang patubo ng tunay na pagkakaibigan at aruga ng pagtitiwala, paggalang at pag-asa, mga katagang Alam Kong Darating Ka. Ang kwentong ito ay tungkol sa dalawang magkaibigang sundalo na nakipaglaban noong unang digmaang pansandaigdigan. Sa kalagitnaan ng mabagsik na bakbakan, nakita ng sundalo ang kanyang kaibigan mula pagkabata at kasama niya sa serbisyo na nabaril. Nakita niya itong natumba sa barikada na ilang metro ang layo sa kanyang pinagtataguang hukay. Kinabahan ng husto ang sundalo at matindi niyang pinagpuputok ang kanyang sandata sa pinanggalingan ng putok na panig ng mga kalaban. Kasabay nito ang nakakabinging pagsabog sa harap ng kanilang barikada. Nagliparan ang naglipanang mga bala mula sa mga baril ng mga kalaban na dumaan sa ibabaw ng kanilang mga helmet. Nanatili sa isip ng sundalo ang nakita niyang pagkakatama ng kanyang kaibigan. Kasakasama niya ito na nagpaalam sa kanila upang manilbihan sa digmaan at kagaya ng kanilang nakasanayan na palaging pagsasama, nagsabay din silang nagpalista sa hukbong militar at iisang batalyon ang nakapuntahan nilang pareho. At maging sa misyon na nakaatasan sa kanila, magkasama pa rin sila. Sa walang pag-aalinlangang boses, sinabi ng sundalo sa kanyang tenyente na nakakataas sa kanya, "Susulong ako diyan sa lupang pinag-iwanan at aking kunin ang kaibigan." Walang humpay ang mga balang bumabagsak sa mga hukay na taguan sa kapaligiran nila dahil sa walang hintong pagpapaputok ng kanilang mga kalaban sa kanilang pinagtaguan. "Pumunta ka kung pumunta ka," wika ng tenyente. "Subalit wala akong alam na katuturan niyan. Maaring patay na siya at kung susulong ka, isusubo mo lamang na itapon ang buhay mo sa walang kahihinatnan." Tumahimik ang sundalo, subalit buo na ang kanyang kalooban. Sa gitna ng nagsunurang mga paputok, tumakbo itong pumunta sa kanyang natumbang kaibigan at kakatwa rin na nakarating siya sa tabi ng kanyang kaibigan na hindi siya natamaan. Dumapa siya at sa isang kisap mata, nabuhat niya ang kanyang kaibigan at itinakbo niya ito.
Patuloy ang mabangis na palitan ng mga paputok at walang alintanang tumakbo ito. Ang tanging nasa isip niya ay maiabot ang kanyang kaibigan sa kampo at ni hindi niya napansin na tinamaan din siya. Pagdating doon, inasikaso sila kaagad ng mediko at ineksamen sila ng opisyal. "Ikinalulungkot ko, pero patay na ang kaibigan mo. Gaya ng sinabi ko, walang kahihinatnan ang pagsubo mo ng buhay mo. Nakaswerte ka lamang at nakabalik kang buhay," sabi ng tenyente sa kanya. "Mayroong naging katuturan, sir," sagot ng sundalo. "Patay na siya. Papaano mo masabing may katuturan, samantalang nasugatan ka pa ngayon ng malubha?" giit ng tenyente. Bumagsak ang luha na nangingilid sa mga mata ng sundalo. Hindi siya kaagad kumibo at lumunok siya para pigilan ang hikbi, sanhi ng damang-dama niyang hapdi ng kanyang kalooban. Ilang segundo ang lumipas, nagbuntong hininga siya ng malalim na nagsabi, "Totoong may katuturan, sir. May naging kahihinatnan ang pagsubo ko ng aking buhay. Dahil noong marating ko siya, humihinga pa siya, nakita ko pa siyang ngumiti, nasiyahan at narinig ko pa siyang nagsabi, 'Jim, alam kong darating ka.'"